So yan, good morning mga ka-update. Update po tayo kay First Lady Liza Araneta Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! So yan mga ka-update. Malaking katanungan ngayon sa mga netizen, lalo na sa mga DDS, kung bakit hindi kasama ni Pangulong Bongbong Marcos si First Lady Liza Araneta Marcos na bumoto. Pakita natin yung video kung saan yung nakasama lang ni Pangulong Bongbong Marcos ay si Irene Marcos at si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. So nakasama niya rin kanina si Congressman Sandro Marcos. Maaga pa nga pumunta sa botohan si Pangulong Bongbong Marcos para bumoto, pero yung tanong at hanap ng mga netizen, lalo na yung mga DDS, nasaan si First Lady Liza Araneta Marcos? Bakit hindi siya kasama ni Pangulong Bongbong Marcos? At siya ba ay nandito sa Pilipinas o wala talaga? Panoorin na natin yung video nila Pangulong Bongbong Marcos.
Good morning, sir. Good morning, sir. Morning, sir.
Morning, sir.
Good morning, ma'am. Happy Mother's Day po.
Ha? Wala naman surprise dito eh.
Mga kapatid, dumating na nga dito sa Mariano Marcos Memorial Elementary School sa Batac City si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kasama niya si First District Representative Sandro Marcos, kapatid niya si Miss Irene, at si former First Lady Imelda Marcos.
So dyan po maliwanag mga ka-update, kahit ako hinahanap ko kanina si First Lady pero wala nga, hindi nila kasama. Kaya habang pinapanood ko to, nag-iisip din ako kung nandito nga ba talaga sa Pilipinas si First Lady o wala. No, sabi ko, paano ako magbablog na sasabihin nandito si First Lady sa Pilipinas samantalang hindi ko siya nakikita. Hindi natin gagawa ng vlog na Magsisinungaling tayo at sasabihin na nandito sa Pilipinas si First Lady na wala tayong ebidensya. Pero sa katotohanan pala mga ka-update ay magkahiwalay ng presinto si Pangulong Bongbong Marcos at si First Lady. Kasi si Pangulong Bongbong Marcos ay sa Batac Elementary School siya naka-registered at si First Lady naman ay nasa Laoag, Ilocos. Doon pala siya naka-register. Kaya doon siya nagsasabi na nasa US si First Lady, nasa LA. So panoorin niyo po ito yung video na to at makikita nyo na pumunta sa voting place si First Lady para bumoto kasama rin ang kanyang mga anak. So narito po yung video.
Presidential son. At yung mga presidential son, sila Sandro, Billy, at Joseph at William, dito sa Calayab Elementary School kung saan nakatakdang bumoto si First Lady at ang presidential son. So, ayan, nakikita natin dito, bababa na sila.
So yan mga ka-update, confirm na nandito siya from US kasi nakaraan nga ay nasa US siya. Doon pumunta siya sa SpaceX. So may vlog tayo dyan mga ka-update kung gusto nyo pong panoorin. Search nyo lang sa ating YouTube channel. Maliwanag, kaya kanina nung wala pang confirmation o wala tayong ebidensya, hindi tayo gumagawa ng vlog, hindi tayo magbabasta lang mag-vlog para sabihin nandito si First Lady na wala tayong ebidensya. So hindi tayo yung gano'n na magki-create ng kasinungalingan sa ating kaisipan o kaya ay kwentong barbero para lang pagtakpan yung gusto nating ipaglaban, no? Na wala sa katotohanan. So hindi tayo gano'n. Kaya sana naman kasi doon sa ating vlog nakaraan lang yung medyo nag-trending, no? Na sinasabihan tayo sinungaling, kasi may video tayo nga doon yung sa SpaceX na pumunta si First Lady. So grabe yung mga comment doon na tayo ginagawang sinungaling, bayaran, no? Tayo naman ay may mga ebidensya. So maglatag kayo ng inyong ebidensya at maniniwala po kami sa inyo. So yan po mga ka-update, confirm na nandito si First Lady sa Pilipinas, bumoto. Magkaiba nga lang sila ng presinto ni Pangulong Bongbong Marcos. So sa hindi po nakagusto ng ating vlog na to, humingi po ako ng pasensya, pero lagi po nating sinasabi na tayo po ay nasa katotohanan lamang. Sa mga nakagusto naman po ng ating vlog na to, pa-like na lang po sa ating video, pa-share na din, at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. Muli po, maraming maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.